Isang makabuluhang araw sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong matututunan, maitatanong at maibabahaging kaalaman na naman ang ating pagsasaluhan. Sama-sama nga nating gawing makahulugan ang sandaling ito upang pakikipagkomunikasyon mo ay mas maging epektibo. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ng isang napakahalagang anyo ng komunikasyon na hindi ginagamitan ng salita. Naaalala pa ba ninyo kung ano ang tawag dito? Tama! Ito ay ang di-berbal na komunikasyon. Minsan, mas malakas pa itong magsalita kaysa sa ibinubulalas nating salita. Kung atin ngang babalikan, ang di-berbal na komunikasyon ay ang paraan ng pagpapahayag ng mensahe nang hindi nagsasambit ng salita o wika. Ginagamitan ito ng kilos, galaw, ekspresyon ng mukha, tono ng boses, at iba pang anyo ng hindi pasalitang pakikipag-ugnayan. At ang mga ito nga ang ating iisa-isahing talakayin sa araw na ito. Ang mga uri ng di-berbal na komunikasyon. Mayroon tayong sampung uri ng di-berbal na komunikasyon. Narito ang kinesics, oculesics, proxemics, haptics, iconics, artifacts, olfactory, chronemics, paralanguage, at ang colorics. Unahin na natin ang kinesics. Sa terminolohiyang Filipino, ito ay ang galaw ng katawan. Ito ay tumutukoy sa paggalaw ng katawan gaya ng ekspresyon ng mukha, kilos ng kamay, tindig, at iba pang pisikal na kilos. Halimbawa, ang isang estudyanteng tumatawa habang sinasabi niyang hindi siya kinakabahan, pero nanginginig ang kanyang kamay. Ito ay nagpapakita ng kinesics. Taliwas ang kanyang sinasabi sa ikinikilos ng kanyang galaw or katawan. Sunod ay ang oculesics. Sa terminolohiyang Filipino, galaw ng mata. Ito ay tumutukoy sa paggamit ng mata sa pakikipagkomunikasyon. Eye contact, pag-iwas ng tingin, pagkindat, at iba pa. Halimbawa, isang guro ang tumititig sa isang mag-aaral na maingay sa klase. Naranasan niyo na ba yan? Ito ay nagpapahiwatig nga ng babala o pagsaway kahit walang sinasabi ang guro.
Ang ikatlo ay ang proxemics. Sa terminolohiyang Filipino, distansya sa pakikipagkomunikasyon. Ito naman ay tumutukoy sa layo o distansya ng tao sa isa't isa habang nakikipag-ugnayan. Halimbawa, magkaibigang magkatabi sa upuan habang nagkukwentuhan. Malapit ang distansya. Ibig sabihin, komportable sila sa isa't isa. Ang ikaapat ay ang haptics. Sa terminolohiyang Filipino, paghipo o pandama. Ito ay pakikipagkomunikasyon gamit ang paghipo o pisikal na kontak. Halimbawa, ang pagtapik ng guro sa balikat ng isang estudyante. Ito ay nangangahulugan ng pagbati o di kaya naman ay paghihikayat sa estudyante na makibahagi sa talakayan sa klase. Ang ikalima ay ang iconics. Sa terminolohiyang Filipino, simbolo o larawang mensahe. Ito ay nangangahulugan ng paggamit ng mga simbolo, larawan o icons upang makapagpahiwatig ng kahulugan. Halimbawa, ang no smoking sign na kadalasan natin nakikita sa tapat ng pinto o tapat ng mga gusali. Ito ay pagpapahiwatig na ipinagbabawal doon ang paninigarilyo. Ang ika-anim ay ang artifacts. Sa terminolohiyang Filipino, bagay na personal o palamuti. Ito ay tumutukoy sa mga bagay na pagmamay-ari, pananamit, accessories o estilo ng gamit na nagpapahiwatig ng personalidad, kultura o katayuan. Halimbawa, ang pagsusuot ng barong sa isang okasyon ay nagpapakita ng respeto at formalidad. Ang ikapito ay ang olfactory. Sa terminolohiyang Filipino, pang-amoy. Ito ay paggamit naman ng pang-amoy o scent bilang bahagi ng komunikasyon. Halimbawa, ang amoy ng pabango ng isang tao ay maaaring mag-iwan ng impresyon. Maaaring ito ay magpakita ng pagiging malinis o kaaya-aya. Dumako na tayo sa ikawalo, ang chronemics. Sa terminolohiyang Filipino, patungkol sa oras. Ito ay nangangahulugan ng paggamit ng oras sa komunikasyon. Kailan ka dumating, gaano ka katagal magsalita, o kung paano mo pinahahalagahan ang oras ng iba. Halimbawa, ang isang estudyanteng palaging late ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng disiplina o respeto sa klase.
Ang ikasyam ay ang paralanguage. Ito ay patungkol sa tunog ng tinig. Ito ay tumutukoy sa mga hindi literal na aspeto ng boses tulad ng tono, bilis ng pagsasalita, damdaming ipinahihiwatig sa tinig. Halimbawa, ang pagsigaw ng "Tama na!" ay maaaring nagpapahiwatig ng galit, habang ang mahinang "Tama na" ay maaaring nagpapakita ng pagod o pagmamakaawa. Ang huling uri ng di-berbal na pakikipagkomunikasyon ay ang colorics. Sa terminolohiyang Filipino, kahulugan ng kulay. Ito ay nangangahulugan ng paggamit ng kulay upang magpahiwatig ng emosyon, ideya o kultura. Halimbawa, ang pagsusuot ng puti sa lamay ay tanda ng pagluluksa sa kulturang Filipino. At iyan nga ang sampung uri ng di-berbal na pakikipagkomunikasyon. Hmm, natatandaan pa ba natin? Napakarami, no? Pero ating subukin. Narito ang isang halimbawang sitwasyon at nais kong tukuyin ninyo kung anong uri ng di-berbal na komunikasyon ang ipinahihiwatig ng sitwasyong ito. Bestidang itim ang isinuot ni Ivy Aguas nang siya ay ikasal kay Arnaldo. Anong uri ng di-berbal na komunikasyon ang ipinahihiwatig ng sitwasyong ito? Tama! Ito ay maaaring colorics at artifacts. Ang kulay ay mensaheng di-berbal. Kulay itim ang bestidang isinuot ni Ivy. Ito ay maaaring nangangahulugang pagluluksa o dili kaya ay hindi niya pagkagusto sa taong kanyang pakakasalan o sa kanyang pagpapakasal. Samantalang artifacts naman ang bestida na kanyang suot-suot, isang bagay na isinusuot upang ipahayag ang personalidad o kultura. Sa kasal, kadalasan bestida ang kasuotan ng mga kababaihan. Sa pagkakataong ito, kayo naman ang magbibigay ng posibleng di-berbal na komunikasyong inyong gagawin sa sitwasyong aking sasabihin. Umiiyak na nagkukwento ang iyong kaibigan sa ginawang panloloko sa kanya ng kanyang kasintahan. Gamit ang uring haptics, paano mo ipakikita ang iyong tugon sa kanyang kwento? Mahusay! Maaari mo siyang marahang hagurin sa likod upang ipakita ang iyong sinserong pakikinig at iyong pakikisimpatya sa kanyang nararamdaman.
Dito na nga nagtatapos ang ating talakayan. Panibagong araw, panibagong iskema nga ang ating mga nalaman. Maaari nating idagdag, iugnay, at magpabago sa dati na nating kaalaman. At tandaang, hindi kinakailangang kabisaduhin ang sampung uri ng di-berbal na komunikasyong ito, kundi gawing gabay upang magbigay kamalayan na maaari nating gamitin sa mga susunod na kaganapan sa ating buhay, kung saan ang ekspresyon ng muka, tono ng boses, kulay ng mga bagay-bagay, at kilos at galaw ng ating katawan ay maaaring bigyang kahulugan ng ating mga nakakausap. Kaya naman,